So ayan mga idol. Ang ipapakita ko naman sa inyo mga idol yung ano, gabi-gabihan. Yun, ang gabi-gabihan ang tawag sa amin dito eh. Yung kulay pink. May pink yung dahon niya. So nakita ko siya nung nakaraan din, nung nanguha ko ng ano, dahon ng saging na uh, gagamitin ko pambalot ng suman. So nakita ko yung gabi-gabihan dito sa ano, sa kabila. Dito sa ano, pagkatawid dito sa palayan na to. So ayan mga idol. So mga idol, may nakikita rin ako yung kung anong tawag dito sa ornamental plants na to. So ito mga idol, kasi may nakikita rin ako niyan sa ano, sa palengke. May nagbibenta ng ganyang ano, halaman. Hindi ko lang alam kung anong pangalan sa halaman na to. So ayan. Yung halaman niyan mga idol, gumagapang. So yun mga idol, nandito na yung nakita kong ano, gabi-gabihan na may pink yung dahon. So nandito mga idol, papakita ko. So ito mga idol, gabi ang tawag dito. Ito, gabi yan mga idol. So ang ipapakita ko sa inyo yung gabi-gabihan na may pink yung dahon. So na ito mga idol, yung gabi-gabihan na sinasabi ko na may kulay pink yung dahon niya. Ayan. Ayan, marami siyang mga ano, mga idol. Parang ano din siya, parang gabi. Mayroon siyang kunting laman. Ayun. Ito mga idol. Na pag tinanggal mo yung isa tapos may naiwan, tumutubo. So dumadami pa rin mga idol. Ayan. Sa bahay mga idol, maraming gabi-gabihan doon na ano, iba't ibang klase. So mamaya pag uwi ko, ipapakita ko sa inyo.
A few moments later.
So ayun mga idol, ito yung mga iba't ibang klase na ano, ornamental. Ayan, mga ornamental plants. So ayan, mga gabi-gabihan. May iba't ibang klaseng kulay. So ito mga idol, ibang ano niya, nasa ano, yung kulay pink ata ito. So ito naman mas matingkad, medyo purple. So mas maganda ang kulay nito, mas matingkad.
Tsaka ito yung isang ano, gabi-gabihan. So ano pa, medyo medyo nalalanta pa kasi medyo bago pa to. So yung mga idol. Tapos yung lupa niya mga idol, yan yung pinag-anuhan ng palay. Yung pinag-anihan. So nabulok na. So ayan, maganda sa mga tanim. So mga idol, yan ay pwede kahit saang tanim ilagay. Kasi ang dayami medyo moisture. Kaya pag diniligan mo yung mga tanim nyo, so hindi agad natutuyo. So ayun mga idol, ito medyo iba to. Pero gabi-gabihan din to mga idol. So medyo may puti na medyo ano, medyo yellow green. So ayan, mga iba't ibang klaseng ornamental plants. So ito naman yung parang natural na ano lang kulay, yung may puti. So ayan. Tapos ito naman yung isa, isang klaseng gabi-gabihan din. Tapos ito sa kabila naman yung dumpkin. Yan. Yan yung medyo makati.
Oh no!
Ayan. So ito yung isa. Hindi ko alam ang tawag dito. So ayan mga idol. So ito yung mga maliliit mga idol, pwedeng panlagay sa mga ano. Ayan. Pwedeng panlagay sa mga lamisa. Ayan, mga pang dekorasyon. Mga cute lang sila, maliliit. Ayan. Mga cute lang sila, parang ako.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
Tsaka ito naman yung isa. Hindi ko alam ang pangalan nito mga idol. So ayan, medyo maganda rin siya. Mga ano, ornamental plants. Maliliit pa. So ayan, pinapalaki pa lang. So tingnan natin mga idol kung nagkakaugat na itong mga ano, pinapaugat kong mga ano, halaman. So bubunot tayo ng isa.
So meron na kayo mga idol, meron ng maliliit na ugat. Yan mga idol, oh. May maliliit na ugat na. Siguro mga dalawang linggo, mahaba na yung ugat na yan. Medyo may tumutubo na. So mga idol, ito din isang ito, medyo iba din ang kulay niya. Yung guhit niya kulay pink, tapos sa pagitan nito puti. So ayan, iba din ang kulay niya. Pero mga gabi-gabi niya mga idol, oh, iba-ibang kulay. Yan, pinaghalo-halo ang kulay niya. Yung gitna medyo ano, medyo pink na matingkad, tapos dito sa ano, sa may gitna puti. Tapos ang gilid niya green. So medyo tatlo ang kulay niya mga idol. Ito yung kakaiba sa mga ano dito, gabi-gabihan. So ayan. Sa ayan mga idol. Sa mga matataas na puno lang kasi nakikita mga idol. Ayan. May nakita akong video sa YouTube na mahal daw yan yung ganyang klaseng halaman. Pero yung nakita ko sa YouTube mas malaki dyan. So ayan, mahal daw yung ganyang klaseng halaman kasi madalang. So may ano pa dito mga idol, orchids. Ayan. So wala pang bulaklak. So yung mga idol.